It's not practical now to start your business alone. Kailangan may kasama ka. So, kung ikaw ay may coffee shop, ano ba yung inuuna mo? Yung bang kumita o ma-build mo muna yung brand mo? Believers, usapang coffee shop tayo. Kape po tayo. <laughs> Kape po. Pag-usapan natin ngayon, ano nga ba yung dapat nating gawin? O ano yung mga criteria para tiyakin natin na magtagal ang ating coffee shop more than five years? Better kung ten years, better kung fifteen years, better kung twenty years. Eto po, dito po sa Bataan, marami po ditong coffee shop. Sobrang madami. Merong malaki, merong maliit ng space, uh, merong mga franchise, meron namang local brands. So lahat ng yan, naikot na ni Doc since twenty sixteen na nag-start ako mag-vlog. Umikot na talaga ako sa mga coffee shop. And there is one coffee shop na matatag. Tingin ko ah, dito, pinakamatatag siya, pinakamatagal. So far, as far as my experience is concerned and my memory is concerned, pinakamatagal. Bagamat hindi ko po babanggitin ang kanyang name ngayon. Siguro in the future, i-reveal natin. Pero hindi niya po alam na suki niya ako itong last uh, few months, no? Every, siguro every other day, nandun tayo. So, lagi tayong nandoon para mag-coffee, and minsan meron akong client, doon ko na dinadala for coaching, and minsan meron akong gustong isulat, doon ko, doon ako nagko-conceptualize, okay? Now, itong coffee shop na to, itong matagumpay na coffee shop na yan, meron siyang walong bagay na naging susi para magtagal siya at least more than five years. Kasi bago pa ako mag-resign uh, sa principal, buhay na po siya. Dun, actually, dun ko po nilaunch ang aking book, ang aking first book. So, matagal na talaga siya. So, ito yung kanyang walong bagay na ginagawa. Kaya nanatili siya more than five years or seven years and going stronger. Alright? So, kung isa kang coffee shop, tinan mo kung itong mga elemento na to ay present sa'yo. Kung hindi pa present, gawin natin. Kasi maraming coffee shop, after few months lang, or one year, two years, nawawala na. Kasi kulang sila nitong walong element na to. Yan ang pag-usapan natin. Let's start. Nung nagsimula po sila, nakita ko kasi na subaybayan natin how they start. So, ang kanilang purpose is really this. It's not about money. Hindi po pera. Tingin ko ah, pakiramdam ko lang, observation ko, it's not about money. It's about building their own Brand. Yes, it's about their brand. It's not about getting money. It's not about the profit. Hindi sila nag-rush. It's not a rush to earn hundred thousand, uh, more than hundred thousand, one million. Ala, yan kasi ang problem natin sa mga business owner, sa mga coffee shop. Gusto natin kahit walang brand, basta mai-coffee. May ganun negosyo kasi. Basta maibenta ko tong coffee, di baling wala akong brand na mabuo, kahit hindi masiyahan yung ating mga kliyente. Sobrang dami ko nang na-, nainuman na kape. Actually, hindi lang dito sa Bataan. Sobrang tamis, maikape lang. Akala ko yung binili ko, shake. <laughs> Akala ko fruit juice. Akala ko minatamis na nilagyan ng tubig. Grabe naman si Doc, no? Pero may mga ganun kasi na hindi ko alam kung tinitikman ba ng mga nagbebenta. So, it's about brand. Okay? Pag sinabi nating brand, kasama kasi dyan yung quality. So, kung ikaw ay may coffee shop, ano ba yung inuuna mo? Yung bang kumita o ma-build mo muna yung brand mo? Ibig sabihin kasi pag sinabi natin yung brand mo muna, hindi ka muna after dun sa kikitain mo everyday eh. Yung you are after about, ito ba masisiyahan ba yung tao? Ito ba yung gusto ko na kung paano ako makilala dito sa lugar namin? Okay, so it's that's brand. And second po, napansin ko lang or aking, uh, paningin, no, sa aking, uh, observation, it's not being run by a single person. So para magtagumpay ang iyong coffee shop, hindi siya single person. It can be a group, a corporation, or a family. Mahalaga kasi pag nag-start ka ng negosyo mo, lalo kung coffee shop, may partner ka. Why? Very important. Pag one person ka lang, you're running a coffee shop, may panahon na mapapagod ka. May panahon na wala ka na maisip na strategy. So, anong mangyayari? Tumitigil tayo. Pero kung group ka, mapagod man yung isa, meron pang isa, meron pang dalawa, may tatlo, may apat pa. Maubusan man ng strategy yung isa, meron pang tatlo na nag-iisip, meron pang apat, meron pang limang nag-iisip. So it's advisable for you na meron kang kasama, meron kang kagrupo. Sabi nga, lagi nating narinig, di ba? Two heads are better than one. Mahalaga talaga na may kasama tayo. Para pag ika'y napagod, meron sumasalo sa'yo. Even finances. So finances, strategy, effort, time, meron sumasalo, may nagtutulungan. It's not practical now to start your business alone. Kailangan may kasama ka. And third na nakita ko po sa kanila, ito napakahalaga po nito. This one, parking and space matters. Yes. Sa lahat ng mga may coffee shop, tandaan natin, mababaliwala yung ganda, mababaliwala yung quality ng ating in-offer kung wala tayong parking space. Ilang beses na akong nag-attempt dito sa, meron kasi bago dito sa malapit sa amin. Pero umaalis pa din ako kasi wala akong parking. Kailangan meron tayong parking space. And ito, napakahalaga na maluwag yung, you know, yung lugar mo. Kasi tandaan natin, ang coffee shop, kaya nagpupunta dyan ang tao, magtatagal yan kasi nag-iisip siya. Minsan may panahon talaga nagsusulat siya. O minsan, dalawa sila, tatlo, nagmi-meeting sila. Hindi naman natin ma-rush yung tao na ay, hanggang ten minutes lang po ay pag-inom nyo. Hindi ganun ang coffee shop. Na-expect natin talagang thirty minutes, one hour, more than one hour, yung mga kliyente natin. Hindi natin sila minamadali. So, kaya nga, dapat malaki yung space natin. Do not start a coffee shop ng isang table lang. Dalawa lang magiging kliyente mo. Gusto mo yon two hours, dalawa lang bumibili ng kape mo. <laughs> Hindi, di ba? Kailangan space talaga. Kaya nga siya, hindi po siya nira-rush ang coffee shop. Pinag-iisipan talaga yan. Next, coffee experience is their priority. Yun ang priority nila. Coffee experience. Parang Starbucks experience. Sir Howard Schultz. Ang priority niya talaga is ma-experience ng bawat tao yung coffee experience, Starbucks experience. Kaya nga, di ba, gusto ni Sir Howard, malinis ang paligid, amoy kape talaga. Yung pagpasok mo, kape. Hindi amoy cheese, hindi amoy sandwich. So, yun ang priority niya. So, dito sa coffee shop na to, coffee experience is their priority. Kasi nakita ko dun sa counter, sa bandang left side, meron talaga dong coffee area. Yun talaga, coffee area. Kaya siya coffee shop talaga, yun ang priority nila. Mabigyan ng lasang kape talaga yung mga tao. Okay? So, kung coffee shop ka, priority mo talaga ang coffee. Hindi ka dapat nawawalan. Eto ah, meron akong pinuntahan kahapon na isang coffee shop. You know, to my surprise, it's a coffee shop, pero we don't serve coffee po muna, sabi nila.
Ah?
<laughs> Wala daw yung barista nila. Imagine that, isa kang coffee shop, pagpunta sa'yo, wala kang coffee. Sa dami nyo na yon, dapat hindi ka dependent sa isang barista lang. Sa lahat ng business owner na coffee shop, dapat ikaw mismo may alam ka kahit basic. Sabi ko nga kahit three in one na lang, wala pa din. Eh, kung hindi mo ma-serve muna yung best coffee mo, meron man lang pansamantala na ma-serve ka sa tao mo. Wag, wag ganun, wag ganun. Do not disappoint your client. Wag. Wag niyong gawin yun kasi madadala yan, never na babalik sa atin. And ito po, napaka, dito, kung magre-rate ako, number ten sila eh. It's well-maintained ang kanilang cleanliness. Mula sa flooring, sa, sa parking, uh, lalo-lalo ang C R. Alam mo ba na yung C R nila, meron talagang isang ang nagme-maintain. Talaga nandun lang siya. Kasi like ko nakikita everyday siya nandoon eh. So, well-maintained. Lalo yung C R natin, uh, napakahalaga na hindi lang maganda. Mapanatili natin kagandahan at kalinisan at kaayusan ng ating coffee shop. Okay, <laughs> deliver seven, pero bago yan, kape muna tayo. Kape po. Aesthetics and functionality combined. Functional. Very functional. Lahat talaga magamit mo. Kasi di ba merong mga may area na parang hindi niya nasuserve yung kanyang purpose or what, whatever it is. Pero sila nakita ko na aesthetics tapos functional yung lahat ng mga nandoon. Okay? And number eight, last, is brand-driven talaga sila. They maintain their brand. Kung ano man yung brand nila, basta ako alam ko, minintain nila yung brand nila. At alam ko, pag gusto ko ng peaceful environment, pag gusto kong maayos na service. Pag gusto kong mabango, malinis na lugar, pupunta ako doon sa coffee shop na yon. That's their brand. And they were managed to maintain it over a long period of time. Kaya congratulations po sa inyo. So sa lahat ng mga coffee shop, itong walo na to, baka pwede makatulong sa inyo. And again, if you need help kay Rockstar, pwede ko po kayong tulungan sa brand ng inyong coffee. By the way, sa lahat ng mga followers natin, kung gusto nyo pong umattend ng ating webinar, meron tayong one-on-one or group coaching or orientation about I M G, paano tayo maka-join sa I M G, makapag-invest sa mutual fund, and of course, paano tayo magkaroon ng Kaiser. Kaiser, three in one po yan. May healthcare, life protection, and investment. Pwede kahit nasa abroad tayo. Let's go, let's go! Kape po tayo. Kape po.